Gusto kong dagdagan ang pang-iinsulto ko sa proclamation ng candidates ng PDP, senatorial candidates. Talagang iniinsulto ko kayo kasi nakakatawa kayo, wala kayong mga tao dahil na hindi kayo nagkaroon ng malaking, malakihang rally at proclamation. Isipin nyo yan, proclamation ng senatorial candidates, ni hindi nyo nga makumpleto yung line-up nyo. O, kung hindi pa kayo naghila ng mga artista, wala pa siguro kang manunood sa inyo. Pero despite that, ay konting-konti lang ang tao ninyo. At hindi lamang yon, nakakatawa kayo sa inyong leader, si former President Duterte, ay ang kanyang campaign strategy ay siraan ng siraan si Presidente BBM. Eh hindi naman si Presidente BBM ang tumatakbo dito, yung 12 senador na kandidato. Oh, hindi si BBM. So, dahil na yung kanyang mga sinasabi ay against BBM, asaan? Nasaan ang inyong mga plataforma? Nasaan ang inyong advokasya? Wala! Kasi wala naman kayong sinabi dahil hindi kayo mananalo. Iniinsulto ko kayo, nakakatawa kayo, pinagtatawanan ko kayo. Oh, ang iba sa inyo, mga kaibigan ko, pero sorry to say, wala kayong tao. Mga talo kayo. No? Puro kayo. Mas marami pang nanonood sa mga gay beauty contest kaysa sa inyo, no? Mas marami pang nanonood ng mga bakla beauty contest kaysa sa inyo. O, yung mga maisog rally nyo, mas marami pang nanonood na mga gay beauty contest kaysa sa inyo. Kasi mas nakakatuwa sila, mas nakakaaliw, mas may mapupulot kang kasiyahan sa inyo. Wala! <laughs>